Be, libre mo ako mamaya. Puntahan lang.
Ulol! Ang lilibre. Kapal ng mukha mo, kapal ng nga ng libag mo eh.
Pupuntahan na lang kita. Pupuntahan na nga lang kita mamaya.
Kamusta yung kagabi mo? Okay ba?
Oo, ang daming kaganapan. Hindi ko na maalala yung iba. Hindi ko na alam yung mga nangyayari.
Hmm. Sagad na sagad kayo mo uminom.
Oo, be, di ba nagsimula kami alas otso ng umaga, natapos kami kinabukasan ng kinabukasan ng eight ng umaga na naman.
Hmm, alas otso. Ano, ano ba naman yan? Anong oras na?
Two days, two days straight, babe.
Andun yung kaibigan ko. Kilala mo si ano? Si, si Belas?
Veronica?
Si Belas. Masok ka daw sa loob ng kwarto. Kwarto, ha? May kasama kang babae na kaibigan daw ng may birthday.
Si Edward?
Oo, si Edward. Ang tanong, anong ginawa niyo sa kwarto? Sabi niya, Jampol, ito si Edward, ha? Jampol, pre.
Oo, paulit-ulit ka! Straight in mo na! Pinapatagal. Po, straight in. Oh.
Tara, i-straighten ko yung mukha mo pag magkikita tayong leche ka, demonyo ka, ang baw-baw mo. Okay, ito, ha? Kanino ba ako magtitiwala?
Hindi ako naglolo ko eh.
Eh, sa'yo hindi naman ako magtitiwala.
Sa Bakit sila ba jowa mo? Sila ba? Sila ba lumanap sa'yo? Ah? Sila?
Ikaw! Pumasok ang lalaki sa isang kwarto at pumasok rin ng isang babae.
Oh. Ah.
Paglabas, anong ginawa?
Malay ko.
Nag- Putang ina yung dalawa.
Be, di.
Tulog. Dapat.
Sinagot ko na nga lang eh. Bantayan mo na lang ako matulog.
Bakit ka babantayan? Ano ka? Alagaing baby?
May hangover pa ako. Di ba napasagad ako kagabi?
Kaya nga, sagad na sagad ka eh, no?
Ano, mamaya, mamaya pupunta ako dyan.
Ano eh, kamusta? Kamusta?
Ano, kain tayo Paris. Gusto ko, ano, ang sakit ng ulo ko. Ang dami ko nainom.
Kaya nga eh.
Sumagad kami ng mga tropa ko.
May hangover ka?
Oo.
May hangover ka? Uy, kawawa ko naman.
Kaya bantayan mo muna ako. Be, libre mo ako mamaya. Puntahan lang.
Ulol! Ang lilibre. Kapal ng mukha mo, kapal ng nga ng libag mo eh.
Pupuntahan na lang kita. Pupuntahan na nga lang kita mamaya. Hindi na nga ako nagpapa-uming.
Galit ka?
Hindi na nga ako humingi pang pagas sa'yo eh.
Galit ka?
Libre mo na lang ako, Paris.
Uy, tinatanong kita, galit ka?
Hindi. Masakit ng ulo ko. May hangover nga eh. Gusto ko pa matulog.
Mm. Kamusta yung kagabi mo? Okay ba?
Oo, ang daming kaganapan. Hindi ko na maalala yung iba. Hindi ko na alam yung mga nangyayari.
Mm. Okay. Nahilo ka naman.
Ang saya, ang saya ng tropa ni Edward.
Sobra, no? Wow, ang galing. Ano kayo? Sa, sagad na sagad kayo mo uminom.
Oo, be, di ba nagsimula kami alas otso ng umaga, natapos kami kinabukasan ng kinabukasan ng eight ng umaga na naman.
Hmm, alas otso. Ano, ano ba naman yan? Anong oras na?
Two days, two days straight, be, puro inuman. Sira na yung atay ko, kakainom.
Hmm. Ah, ka- kasi may ano, nandun yung kaibigan ko. Kilala mo si ano? Si, si Belas?
Veronica?
Si Belas.
Ah, baka magkasama silang dalawa. Oh, oh, ando, napansin ko nga. Tinanong ka ba't hindi ka kasama? Sabi ko, hindi kita pinayagan.
Oo, kasi pumasok ka daw sa loob ng kwarto. Kwarto, ha?
Ah.
May kasama kang babae na kaibigan daw ng may birthday.
Si Edward?
Oo, si Edward. Yun. Pumasok kayo ng kwarto. Ang tanong, Anong ginawa niyo sa kwarto?
Ano naman yung mga pinagsasabi ng B I mong tropa?
Di ba bahay, bahay.
Eh, pumasok.
Ito ang sabi niya, ha?
Ang pumasok sa kwarto.
Sabi niya, oh, ito, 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 sweet.
Kanino na naman yan? Sino yan?
Ito, sabi ni Edward, ha? Yung Edward. Sabi ni Sebelis ng tropa ko.
Oh.
Sabi niya, um, eto, Felicia, ang sabi sa akin kasi, etong si Edward, sabi niya, Edward, ay sabi niya, John Paul. Ito si Edward, ha? John Paul, pre.
Oh, paulit-ulit ka! Straight in mo na! Pinapatagal.
Eh, sorry.
Puro na, Edward! Si, si, si Edward.
Pinapaliwanag nga, di ba? Separate story. Story must goes on.
Ayaw na lang, ayaw na lang straight in. Oh.
Tara, i-straighten ko yung mukha mo pag makikita tayong leche ka, demonyo ka, ang baw-baw mo. Okay, ito ha. Sabi ni Edward sa'yo, John Paul, pre, um, kuha ka nga ng yelo doon.
Mm. Oh.
Kumuha ka ng yelo sa loob ng bahay nila.
Oh. Oh.
At tapos, itong babae na malandi, putang, sino ba yung babae na yun? Pumasok sa loob.
Di ko kilala.
Anong ginawa niyo sa loob?
Di ko kilala yung sinasabi mo. Wala na akong maalala. Dapat, sa, sinabi mo sa tropa mo, videoan ako. Yung mga tropa mo, toxic din eh. Talagang sinasabihan ka na nagloloko ko kahit di ako nagloloko eh.
Kanino ba ako magtitiwala? Eh sa'yo hindi naman ako magtitiwala.
Sa, bakit sila ba jowa mo? Sila ba? Sila ba lumanap sa'yo? Ah? Sila?
Ikaw! Ikaw, you!
Hmm. Tapos sa kanila ka maniniwala na pumasok ako doon?
Pero ito, Ja...
Oh, may problema sila?
Wait! Wait!
Ha?
Ito, John Paul, makinig ka muna.
I-chat ko yan mga tropa mo na yan.
Kahit i-chat mo. Ito ah.
Ano man wala sakit ng ulo ko, talagang sinisiraan ako. Baka naman ginagawa nila yan kasi may ipapakilala sila sa'yo.
John Paul, ito, makinig ka na muna. Makinig ka na muna nga.
Nakakabwisit, kakagising ko lang, napapagod na ako.
Ito ah.
Imbis na hindi ako magpaliwanag, kakain lang ako ng pares.
Pag pumasok, ito. <clears throat> Makinig ka na muna. Ito. Pag pumasok ang lalaki sa isang kwarto at pumasok rin ng isang babae, paglabas, anong ginawa?
Oh. Ah. Malay ko.
Nag- Putang ina yung dalawa.
Be, di ko kilala yung sinasabi mo. Wala na akong maalala, be. Ang naalala ko lang, pumasok ako ng kwarto, nag-charge ako. Hindi naman,
Nag-charge. Sabi mo nga, di ba paglabas mo, pre, gagi, ang laki. Ano yun? Ano ang malaki?
parang iniisip mo yung, parang iniisip mo yung charge ko, ibang charge ah, na po, ibang pumasok ah.
Yung de.
Hindi,
Tama. Click, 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 click. Ang galing-galing.
hindi.
Girl instinct na naman ang napairal na naman ni putang inang Felicia na to. Ang galing ko!
Oh, sana all, baragilong, sana all, baragilong.
Felicia. Ngayon, John Paul, ha, ito makinig ka.
Uy, sinisiraan lang tayo yung mga tropa mo kasi, ayun, ito lang napansin ko dyan sa mga tropa mo na yun, may gusto sa akin yan. Kitang-kita ko. Kasi sinisiraan nila ako sa'yo eh. Kahit, kahit hindi naman,
Sa mukha mong yan, may magkakagusto pa. John Paul, tin, pinagtitiisan lang kita.
Utot yarn? Ha?
Pinapaliwanag ko nga sa'yo na sinisiraan lang ako niyan sa'yo. Di ba, be? Yung sinasabi mong pumasok na babae doon, di ko kilala yun, pero nagkasalisi kami. Sinisiraan lang ako niyan dalawang yan kasi may gusto sa akin yan.
Kaya nga eh. O sige, humiga ka na muna.
Oh, ano?
Humiga ka na muna. Higa ka na.
Ano?
Higa, higa. Yan, higa ka dyan, Paul. Nice, humiga ka na. Sige na, patayin ko na tong tawag. Papasok yung tropa mong isang lalaki sa kwarto at papasok ako, magiinuman kami.
Oh.
Ewan ko kung dito maloka. Sige na.
Be!